Napansin nyo rin ba? Oh, kasi parang napansin ko eh, parang nananadya itong si Riyal to Peso. Yung palitan ba? <laughs> Napansin nyo rin ba na kapag malayo pang sahod, tataas yung palitan? Kapag andyan ang sahod, bumababa. <laughs> Parang nananadya, no? Baka nagprank lang, it's a prank. <laughs> Kagaya ngayon, oh, wala pang sahod, taas ng palitan, 15.28. Tapos kapag sa sahod na, bumababa. <laughs> Parang it's a prank. Oh, nananadya, di ba? Oh, kayo nga. Sige, napansin nyo rin ba na hindi pa tayo, yung wala tayong kapera-pera ba na tataas talaga siya diyan sa kalagitnaan, diyan sa mga 20. Eh, alam naman, hindi naman natin sahod yan. Oh. Tapos, eh, pagdating na sahuran sa katapusan, ibababa na siya. <laughs> Sayang, no? Biruin mo yung 15.28, aabot na ng 23K sa sahod natin sa 1,500 riyal. Pero wala tayong magagawa, eh. Ganun eh. Pinaprank tayo ng riyal to piso. <laughs>